Mga kapatid, ngayon nga na naglipanan na naman ang COVID-19, ingat po ha, pati na sa pagbili ng gamot. Nagkalat na naman daw kasi yung mga peke, lalo dun sa mga para sa sintomas ng COVID-19 na kadalasan hindi naman kailangan ng reseta. Eh paano nga ba makakasiguro na hindi peke ang inyong mabibili? Narito ang report. Hindi lang doble o triple, kundi 13 beses. Ganyan daw ang itinaas ng bilang ng mga counterfeit medicines o pekeng gamot sa bansa pagpasok ng pandemya. Sa tala ng FDA, pumalo sa 21 hanggang 25 million ang nakumpiskang pekeng gamot sa taong 2021 at 2022. Malayo sa nasa 3 milyong nakumpiska noong 2019 o bago magpandemya. Ang nakikitang dahilan dito ay ang pagdami ng nangailangan ng gamot sa mga sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon at lagnat. Ang problema, hindi nito kailangan ng reseta, kaya ito rin ang pinakamadalas na pepeke at sa online na lamang ibinibenta. Kaya ngayong National Consciousness Week laban sa counterfeit medicines, iginiit ng Food and Drug Administration na bagamat wala silang police power, patuloy nilang tutugisin ang mga namimeke ng gamot.
Although wala kaming armas, we will do this kung ano ang meron kaming resources. And now, I will tell this again. I will declare war.
Para raw matiyak na hindi peke ang gamot, pwede nyo ma-verify kung rehistrado ito sa website ng FDA. Maigi rin daw na bumili lamang ng gamot sa mga lehitimong botika at huwag sa mga sari-sari store. Sabi kasi ng FDA, wala silang lisensya para sa mga ito.
Ang mga sari-sari store po, hindi naman po sila nagko-conduct ng mga patient counseling. Unlike po pag mga approved establishments natin, like yung mga butika, meron po tayong mga pharmacists doon na bago po mag-dispense ng mga gamot, nagko-conduct po sila ng patient counseling, sinasabi po nila kung paano dapat ang pag-inom ng gamot.
You can also be punished by distributing these fake products. Huwag po ninyo sabihin na hindi po namin alam kasi dura lex sed lex. Ignorance of the law excuses no one.
Matatandaan naman na naungkat ni Senator Raffy Tulfo sa budget hearing ng Department of Health at mga attached agencies nito ang umano'y talamak na red tape sa FDA gaya ng pagdedelay sa pag-issue ng Certificate of Product Registration at toxicity reports na inaabot daw ng 2 hanggang 5 taon.
Evidence.
Mag-iimbestiga na raw dito ang FDA, pero sana naman daw may lead at ebidensya.
Now, during that time na wala pang ganoon, I will further investigate the matter. I'll give the due diligence to address. Kasi lagi ko na naririnig, FDA corrupt, FDA red tape. Eh, bigyan niyo po akong patunay. Sinasabi ko po sa inyo, igigilitan ko sa liig to.
Sa ngayon, minamadali na raw ng FDA na gawin ng fully digital ang proseso nila ng pag-release sa mga impormasyon at dokumento tungkol sa mga produkto.